Good morning guys, panibagong araw, panibagong vlog tayo.
You whisper good morning
So ngayon guys ay araw na po ng Martes, no? At ito nga po pala ang ako ay tricycle driver.
so gently in my ear.
Araw-araw nag-vlog, pagka minsan hindi nakakapag-vlog pala guys, no? So ayan guys, at tara na at ikutin po natin ang aming TODA, no?
Coming back to you, baby.
Ito po yung aming pila guys. Medyo matumal kasi traffic na po doon sa papuntang Pulo.
Soon be there.
Update lang po tayo guys sa aming paradahan, no? Ayan at tara, intro muna tayo guys.
I'll soon be there.
So ayan nga po guys, at good morning, good morning. Panibagong araw, panibagong vlog po tayo, no? So ito po yung aming pila dito sa may paradahan namin. Pinalitan na po kasi guys yung aming pangalan ng Toda. Dating Istoda po, ngayon ay DCT Toda. DCT Toda to guys, no? Ayan guys, habang nakapila ko dito, ako po ay magbablog. Iikot ko po kayo dito sa aming terminal. So ayan guys, no? Ayan.
You whisper good morning
Simula dito guys, no? Hanggang paikot, walang kagalaw-galaw ang aming pila kasi umaga pa.
so gently in my ear.
Aking kaibigang Boss Mandy ay kumakain na po guys, no? Ayan.
I'm coming back to you, baby.
Ayan guys, iikot-ikot tayo dito.
I'll soon be there. I'll soon be there.
So ayan, at paikot dito guys sa pila namin.
Pag nakita ninyo medyo ano ka, hindi diretso.
Ayan guys, no? Dito yung aking kaibigan guys. Ayan. Ang bad boy ng Barangay Tanod. <laughs> Ayan. Ikot tayo dito. Aking mga kasama nga tricycle driver.
You whisper good morning
Ayan. Si Parin Tugi at si ano. Ayan.
so gently in my ear.
<laughs> Ayan na. <laughs> Kaibigan Tugi.
I'm coming back to you, baby.
Ayan. <laughs> Wala ba sinuni dyan?
I'll soon be there.
So ayan guys. At paikot tayo.
I'll soon be there.
So ayan guys, no. Ito na guys yung kabaan ng G. Lazaro at ito nga ay dating binabaha. So ngayon ay hindi na. Maganda nga, maganda na guys ang kalsada namin dito. Malinis na malinis na at okay na, hindi na po tayo babahain. So ayan guys, oh. Kaibigan Ariel, ayan. Nabiyahe na. Good morning, good morning at happy Martes na po.
You whisper, good morning,
Ayan at ilang araw na lang ay magpapasko na, bilang na bilang na po. Aking kaibigan Randy.
so gently in my ear.
Ayan guys, oh.
Ay, pa-shoutout!
<laughs> Ayan. Ayan.
I'm coming back to you, baby.
Nakarami na ba?
Soon
Tagal ng biyahe, bye.
<laughs> Tagal ka, traffic sa Pulo eh.
be there.
Kagagaling ko lang sa Pulo.
Parang holiday.
Oo nga, hindi holiday hapon yung holiday, parang ngayon ay holiday.
I'll soon be there.
Parang ganun din eh.
Baliktad ano? Parimbugi. So ayan at punta na tayo guys sa aking tricycle kasi baka abante na tayo ay masigawan ano. Ayan. <laughs> Paikot tayo. Mga nakahigang mga kasama naming driver, ayan.
Ikaw kumana sa kabila. <laughs> Ikaw wala eh. Putang na, pagdating sa dulo may mahatagal oh.
You whisper, good morning,
Nakahuli yun eh.
So ayan guys.
so gently in my ear. I'm coming back to you, baby.
So ayan guys, at mamaya lang at update ko na lang kayo sa aking vlog ano.
Soon be there.
Ayan. Magandang gabi guys, at ito po ay namamamasada pa tayo guys.
I'll soon be there.
At oras nga po pala natin ngayon ay alas 11 na po ng gabi guys, no. So nandito po tayo ngayon guys, nakapaghatid po sa barangay Tagalag. At tara na guys at ipasyal ko kayo guys, no. Napakaganda na ng mga puno dito guys. Dati-rati ay maliliit pa po ito. Ayun guys, oh. Inyo pong nakikita. Ayan at good evening po. Araw po ngayon ng Martes at bukas po ay araw po natin ng coding, Miyerkules po. Siguro po guys ang magiging content po natin ay siyempre mag-apipising po tayo guys, no.
You whisper, good morning,
So ayan at lakad-lakad tayo dito guys, no. So ayan nga po guys at
So gently in my ear,
Maliwanag na maliwanag ang kahabaan ng Tagalag na to. Papunta po ito guys ng ano, ng Bisig, Barangay Bisig.
I'm coming back to you, baby.
At pagka kumaliwa ka ay papuntang Pulo ito guys, no.
I'll soon be there.
Ayan po, ipakita ko sa inyo guys yung mga puno na napakaganda, no. Nagagandahang mga puno guys, oh.
I'll soon be there.
At masarap magpahinga dito. At yung wala kang iniintindi, wala kang iniisip guys, no. Dito naman guys sa kabila, ito po ay palaisdaan guys. Maraming nahuhuling isda dito. At yun nga ang pangunahing isda dito ay tilapia at bangus, no. May mga bangus din yan dyan guys. So ayan guys, oh. At nakikita nyo ang halaman na mga puno ng kahoy na malalaki guys, no. Ayan. Good evening, good evening. At yun nga po ay nandito po tayo sa may Barangay Tagalag, no. Barangay Tagalag guys, oh. Ayan.
You whisper good morning
Kitang-kita nyo guys, oh. Ayan. Shout out nga po pala sa aking mga kaibigang vlogger.
so gently in my ear.
Ayan, at mega mega love shout out po Ma'am Jocelyn Arroyo. Ayan, at tuloy-tuloy lang po sa pagbablog.
Coming back to you, baby.
Ayan, at makakamit din po yung ano mataas na subscriber, magiging 1,000 para nga po ay naglalaro-laro lang po sa pag-vlog, no.
I'll soon be there.
At malay nyo maging isang certified vlogger ka rin po katulad ni Ma'am Rosemary Arroyo, no.
I'll soon be there.
Mega mega love shout out din po Ma'am Rosemary Arroyo. Maraming maraming salamat po sa suporta sa aking mga vlog lagi, no. At ganun na rin po sa aking kaibigan na si Manay Tita Vlog. Ayan, at Johnny TV Vlog, mega mega love shout out po. Medyo madilim na dito guys sa banda roon kasi nga ay gabi na, 11 na ng gabi. At ito nga ay nasa lansangan pa tayo, no. Ito nga po pala ang buhay tricycle driver. Araw-araw nasa lansangan at ibang ibang lugar ang nararating pagka tricycle driver po, no.
You whisper good morning
Ito po yung Barangay Tagalag guys. Dito ay yan yung Tagalag na mini park.
so gently in my ear.
At pag papunta doon guys, papunta po ng Tatasilo.
I'm coming back to you, baby.
Tatasilo guys, no. Ayan, at maraming kainan dito guys, no.
I'll soon be there.
Ayan, at ikot-ikot tayo dito, no. Ayan. Ganda at maliwanag na maliwanag.
I'll soon be there.
Hindi mo aakalaing 11 na po ng gabi, no. At ito nga ay nasa lansangan pa tayo. So ayan, at pumasok tayo dito at kuha na natin ang napakagandang mga puno ng kahoy dito guys, no. Ayan, ipakita ko lang sa inyo guys, no.
Mega mega love shout out din pala sa aking kumpare na si ayan guys, oh, ganda, no. Aking kumpare na si Boy Peralta. Ayan. Team Tiramisu, mega mega love shout out po. Pasensya na po kayo kung hindi po ako
You whisper good morning
nakakapag-suporta po sa inyo guys, no. So ayan.
so gently in my ear.
Ganda ng Tagalag, no. Dito guys ay mayroong upuan na, ayan ang upuan, no. Maupo muna tayo guys, no.
I'm coming back to you, baby.
At magkwento-kwento lamang, no. Mga ka-idol, huwag po tayong maiinip kung ano po yung dumating sa ating abuse.
I'll soon be there.
Tuloy-tuloy lang po tayo at huwag po tayong mawawala ng pag-asa.
I'll soon be there.
Malay po natin guys ay balang araw o sa susunod na araw ay tayo naman po yung maraming views, no. Mega mega love shout out nga po pala kay Daddy Angler, no. Si Daddy Angler, ayan ang sinasabi niya po, huwag nyo lang pansinin kung wala kayong views at basta tuloy-tuloy lang po kayo, no. Mega mega love shout out nga rin po pala sa aking manuyon at hinahangaan ko na si Manoy Imboy Uragon. Mega mega love shout out dyan sa inyo sa Bicol, no. Ayan, at guys, paki-bisita nyo po ang kaibigan ko na yan talagang ay sikat na talaga, no.
You whisper good morning
Imboy Uragon Vlog, no.
so gently in my ear.
Taga Bicol po siya. Ang kanya pong content ay Agila. Agila po, no, si Bagwis.
I'm coming back to you, baby.
Mega mega love shout out din Bagwis, no. Napakabait na alaga. So ayan guys, at marahil siguro kaya pamaya-maya ay uuwi na po tayo, no.
I'll soon be there.
Pinarada lang po natin yung aking tricycle doon para makapag-vlog.
I'll soon be there.
So 11 na po ng ano at nakapaghatid po tayo dito sa Barangay Tagalag, no. So ayan, at tara na at maglakad na tayo papunta sa aking tricycle. Ayan guys, oh. Nagkagandahang mga puno. Dati-dati guys ay maliliit pa ito. So ang bilis ng panahon at ito nga ay malalaki na, no. So ayan, punta tayo doon sa aking tricycle na at tara na at umuwi na tayo. Malinis ang kalsada guys, no. Walang dumadaan kasi nga ay gabi na, no. Gabi na, 11 ano na, 11 na ng gabi. So ayan guys, oh. Yan yung puno. Yan. Yan.
Yan, oh. Kita nyo ba guys? Ayan. Ayan guys, at ipinasyal ko na po kayo at tayo na ay uuwi na. Ayan. Ayan. Lakad-lakad tayo papunta sa aking tricycle. Ayan. So paano guys, marahil siguro ay hanggang dito na lang po ang aking vlog. Bye-bye na po. Bye-bye na.